Masiglang montage sa kalye ng Quiapo, nagsisigawan ang mga nagtitinda, umuusok na kawali, makukulay na food stall, lahat sa masiglang himig ng Filipino. Hey, mga kapamilya. Ready for some food, fun, and kilig. Samahan si Ivana Alawi sa pag-explore niya sa maalamat na street food scene ng Quiapo, na walang iba kundi ang mga nanalo sa Celebrity Collab na sina Mika Salamanca at Brent Manalo. Close-ups ng trio na bumabati sa isa't isa na may malaking ngiti, hi sa lahat. Nandito kami sa Quiapo, handang tikman ang pinakamasarap na pagkain kalye sa lugar na ito. Mika, Brent, kayo muna ang pili ha. Mika, game. Let's start with something classic, like fish balls and kwek kwek. Brent, talaga. Maglibot tayo at hanapin ang una nating dapat subukan. Mga shot ng sizzling kwek kwek, fish balls na binaon sa sauce, Ivana, napakasarap nito. Malutong, medyo maanghang perpekto. Mika, ang sarap. This is how street food is the best, not just food, but the experience. Brent, I think I'm craving another stick already. Ang grupo ay nag-explore, nagtatawanan, nagsasample ng mga pastry at inumin. Ivana, maaaring simple lang ang pandesal, ngunit narito, napakapresko. Mika, and guava juice from a sari-sari store, kaning ginhawa after eating spicy food. Brent, bawat sulok ay may bagong susubukan. Shot of them reacting, baka tinukso ni Brent si Ivana about her messy sauce, or Ivana jokingly build up Mika's spiciness tolerance. Ivana, Mika, paano ka kaya sa spicy? Game tayo mag-challenge. Mika, nakangiting may kumpiyansa, tara. Dalhin mo ang init. Malapad na kuha ng tatlong nakaupo, balot ng pagkain, nakangiti, Ivana, yan ay kahanga-hanga, guys. Marami na kaming sinubukan, hindi kapani-paniwalang lasa, at kamangha-manghang mga pag-uusap. Brent, bonding at masarap na pagkain, pinakamahusay na combo. Mika, salamat, Ivana at Brent, napakasaya. Like, comment, and subscribe kung gusto mo ng mas maraming food trip kasama ang mga paborito mong kapamilya stars. Saan tayo susunod? Magkomento sa ibaba. Bisitahin ang channel ni Ivana para sa higit pang mga pakikipagsapalaran.